Ayan, good morning mga kalayas. For today's video nga pala, pupunta muna kami ng Calauag ni asawa. Pupunta nga pala kami ngayon sa L B C dahil magpapaship kami ng gold. Ang layo pa nun mga kalayas. Lanao del Norte pa yata yun. Ayan, samahan nyo kami. Tara na mga kalayas, let's go! Kalayas, nandito na kami sa Fatima. Saglit lang ano. Ayan. Magandang magandang umaga ulit sa inyo. Dito na tayo sa Fatima oh. Ayun, ayun. Yan, yan ang simbahan ng Fatima. Papasok dito sa Ipil, Quezon. Sa mga kalahi nating bumbita. Yan, shoutout sa mga bumbita sa Ipil. Magandang umaga sa inyo mga pinsan. Dito, tita. Ayan, let's go na ulit tayo. Pakalawag na ulit tayo mga kalayas. Mamaya na ulit. Ayan, magandang magandang umaga ulit mga kalayas. Nandito na kami sa Calauag. Pupunta nga pala kami ngayon sa ano, sa L B C. At ipapaship namin yung ano ngayon,
Sing-sing.
yung singsing na gold.
Tapos may kukunin tayong kwintas.
Tapos may kukunin pa rin kaming kwenta sa L B C.
Pampasahod.
Pampasahod sa paluwagan. Siya nga pala yung singsing. Alam niyo ba kung saan pa yun dadalhin? Sa ano pa yun mga kalayas? Sa Lanao del Sur. Tama ba?
Lanao del Norte.
Ay, Lanao del Norte. Yan.
Layo.
Napakalayo po ng sumali sa paluwagan. Yan, dahil naman po tayo ay legit, kaya po tayo ay pupunta ngayon sa L B C para ipaship po yung kanyang release. Napakalayo ano po. Kaya kahit taga saan po kayo, sigurado pong marireleasean kayo yan. Yan po. Magandang umaga po ulit. Let's go! Ayan, magandang umaga po ulit. Nandito na po kami sa L B C Calauag. Ayan po, sarado pa po. Kaya po magtatanong po yung asawa ko kung magbubukas ito ngayong araw ng Sabado. Hindi po namin alam eh kung bukas ito, kung open siya ng Sabado. Hindi namin na tanong. Ayan. Pag hindi po siya ma-open, mapipilitin po kung mabalik bukas. Ano?
Nabukas.
Ay, nabukas daw po. Ka Kaya pupunta po muna tayo ng tabing dagat.
Linggo lang daw ang hindi.
Ano po? Gala-gala muna tayo tapos mag-almusal. Ayan po. Hanggang dyan po muna. Ayan mga kalayas. Magandang morning. Nandito na kami ngayon sa ano. Mamaya na kami mapunta ng dagat. Ayan, maalmusal daw muna kami dito sa Jabi. Ayan. Sarado pa yung L B C ay mapashipping tayo dun mamaya. Ayan, nandito kami sa Jollibee Calauag mga kalayas. Maalmusal muna tayo. Samahan nyo kami. Let's go! Tara mga kalayas, nandito nga pala kami sa loob ng Jollibee ngayon. Kumakain ng almusal. Kain tayo mga kalayas. Let's go! Fast forward na nga pala natin ang video. Pagkatapos namin kumain, pumunta na kami sa L B C. At binuksan na nga pala nung asawa ko. At ito na nga pala yung aming papadala at ipapaship sa malayong lugar. At ito na nga rin pala yung aming parcel na kukunin. Ayan po, napakaangas. Salamat po sa pagsama dahil maya maya pa ay uuwi na rin kami. Ayan po, maraming maraming salamat po. Let's go! Ayan, magandang tanghali mga kalayas. Nakauwi na kami. Sa Elena, galing Calauag yan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble. God bless. Peace. Bye.